You know. Hindi mga bossing, kamusta? Bali, nandito na kami sa May Dasma. Kasama ko nga pala si Kuya Matt. Nandito siya sa likod. Ang ganda ng ngiti na. <laughs> Oh, tagal natin na pahinga. Pero may 2 weeks yun. Ako, ngayon na ulit tayo magbabike. Try natin mag Tagaytay today. Hindi pa nakapag-Tagaytay si Kuya Matt eh. Bali, dito na tayo dadaan sa may Aguinaldo Highway. Tapos Silang bago doon tayo sa may Rotonda sa may Tagaytay. Let's go! Hali, doon kami dumaan nga pala sa may Lancaster. Tapos nag-Imus kami. Tapos Sabang Dasma. Tapos dito na labas na sa may Aguinaldo Highway na. Vista Mall Dasma. Bali, ito na ako nakapag-start mag-record sa may Dasma na. Kasi kanina, paglabas namin ng bahay, medyo madilim pa. Eh, napasarap ng padjak. <laughs> Kalimutan ko mag-record. Ito na tayo, Robinson, Pala-Pala. Pagkanan niya papunta ang Gentry. Ah, bali pa kumaliwa kayo dyan, may daan dyan papuntang Carmona, GMA, may daan dyan. Diretso tayo. Pasilang tayo. First time ah. <laughs> First time na magtatagaytay eh.
Tay.
Try lang. Tsatsagain.
Kaya yan?
Ha?
Kaya.
Oo nga naman. Enjoy life's simple pleasure. Mesilo. Ano tayo? Mesilo. Mali pala tanong ko. Dapat pala hindi si Matt tinanong ko kung kaya pa. <laughs> Para sa akin pala yung tanong na yun. Huh! Yun. Hindi, palabas na tayo ng Dasma. Yung arko. Kabali, paglampas ng arko ng Dasma, dito na tayo. Sa may Silang. Knock knock. Anong bayan sa Cavite ang isang letter lang? Sirit? Silang. <laughs> Corny ang butik.
Pero mga bossing, bali nakaka 27.5 kilometers na rin tayo. Ay, kain muna kami ng Matt, hindi pa kami nakakain na almusal ka. Nagkape lang kami kanina bago umalis ng bahay. Eh mga bossing, bali kakatapos lang natin kumain, batch na rin tayo. Medyo tanghali na. Time check natin is 8 AM. Dito pa rin tayo sa may Silang. Mga bossing, dito na tayo sa may yung paway na kalsada dyan. Kaliwa niya is papuntang Silang. May daan din dyan, Panubali. Diyan kami nadaan dati. Hindi ko lang sure ngayon kung pwede pa. Dito tayo sa kanan tayo. Knock knock. Anong bayan sa Cavite? Ang isang letter lang. Silang. <laughs> Dito na kami sa may Vista Mall, all those. Ayan, all day. Ay, mga plantito-plantita natin dyan. Dito maraming halaman, maraming mabibili dito halaman. Ayan. Dito lang yan sa tabi. Tabing kalsada. Morning po! Ingat po! Buko. Ayos. Eh, bali, huling daan ko yata dito. Kasama ko pa si Master nun. Mag-isang taon na din. Dito din kami dumaan nun. Kaya mga bossing, bali dito pa rin tayo, Silang. Lalaan 1, Silang. Hali, nakadaan na tayo, nakalampas na tayo ng Luksuhin. Ha? Hindi tayo masyadong makapag-video kasi bonk. <laughs> Hindi naman. Pero wala, matagal na pahinga eh, 2 weeks. No excuse. Ha? Oh, Lalaan second. Bago magkambalaon. Ha? Walwal. <laughs> Walwal na. Whew! Ayun na, time check nga pala, 9 AM. Bali nakaka 39.7 kilometers na tayo. Bali nagbuko break lang kami ni Kuya. Dito pa rin kami sa may ano, ayan nakasulat oh. <laughs> Basta malapit na, konti na lang, nasa may Tagaytay na tayo. Bali ang labas natin ito, doon na sa may rotonda, sa may Tagaytay. Ganda ng aso. Brownie!
<laughs> Ligaw. Brownie! Brownie! Eh, wala si Tito pa ngayon. May pasok sila ngayon eh. Kami kasi walang pasok ngayon. Kaya nakapadya kami. Buti na lang maganda yung panahon. Ay, okay na yung ganyan kaysa <laughs> ano, naulan. De, joke lang. Tara, let's go! Mga bossing, bali tapos na tayo magbuko. <laughs> Dito pa rin tayo, Barangay Buo, Silang. Pero yeah, isang stretch na lang naman to. Nandun na tayo sa may Tagaytay Rotonda. Ay! Kala ko adobe. Pine trees. Yan, dito na tayo mga bossing sa may rotonda. Ayun ay yung rotonda ng Tagaytay. So ayun mga bossing, bali tapos na tayo mag picture-picture doon. Punta lang tayo doon sa may praying hands. Tapos batsi na rin tayo. Balak namin, Amadeo na kami bababa. First time sa Tagaytay.
Init.
Ang init. <laughs> Oo nga. Mga boss, ang init. Mga bossing, dito tayo sa may paway na kalsada ulit. Bali yung kanan niya papuntang Mahogany. Kaliwa tayo. Dito tayo Sky Ranch. Yo, mga bossing, solo natin ang praying hands. Oh. Walang masyadong tao. Eh mga bossing, picture-picture lang tayo tapos batsi na rin tayo. Medyo patanghali na rin kasi. Hala.
Ayoko na.
Ayoko na. <laughs> Bakit?
Ano tayo?
Ha?
Ano tayo?
Kayo, kagaya nga sabi ko kanina, first time ni Kuya mag-Tagaytay. And nabudol daw siya. Bakit?
Wow eh.
Puro ahon. At saka ano, mainit.
Init sa Tagaytay, ba't kaya?
Bali, tapos na kami mag-picture-picture. Dito na rin kami dadaan sa likod ng Praying Hands.
So ayun mga bossing, bali dito tayo sa may intersection sa may Tagaytay. Yan, bali pag kumaliwa ka dyan, bali ikot kayo dyan eh, papuntang ano, papunta dun sa Sky Ranch, may daan dyan. Starbucks, pwede din dyan. Tapos dito sa kanan, papunta yan doon sa may, alam ko Mahogany eh. Dito tayo, diretso tayo, bali pa amadeo tayo. Diyan na lang tayo bababa pa amadeo. Yo, fast forward, dito na tayo sa may Amadeo. Ah, mga bossing, gentry na tayo. Bali, malapit na tayo ng Manggahan. Manggahan na tayo lalabas. Tapos, doon na rin tayo dadaan pa uwi. Oh, spag na. Our Lady of Guadalupe Parish. Pa rin tayo mga boss. Dito na tayo sa mga Gentry. Paulit-ulit, paulit-ulit. <laughs> Ay, last pag. Oh, dito na tayo, Manggahan Junction. Pag kaliwa yung papuntang 13. Kanan papuntang Dasma yan. SM, Pala-Pala na labas nyo niyan. Diretso tayo, Arnaldo tayo. Ay, last pag na. Okay ka pa? Ah, mga bossing, ba, dito na tayo sa may simbahan ng ano, Malabon. Pamahalaang lungsod ng mga bossing, bali, diretso tayo. Pabakaw tayo, Bacau Gentry daan natin. Tapos ang labas natin ni Santa Rosa, Noveleta na. Oh, konti na lang. Konti na lang. Tapos pag na mi. Tapos pag na din si Kuya. Ah. Mga bossing, bali dito na tayo sa may Bacau Dos. Yan yung pakaliwa, yung pa Centennial, Bacau Centennial Road yun. Kanan, Antel. Diretso tayo pa Noveleta. Ayun, fast, fast forward, dito na tayo sa Santa Rosa, Noveleta. Ay, finally Noveleta na. Ah, Noveleta na tayo, bali. Dito ko na rin puputulin yung video natin ito. Sana magustuhan nyo, sana mag-enjoy kayo. Ah, last pag ako. Huwag nyo kakalimutan. Every gising is a blessing. Thank you.
At yun na nga bali, bago ko makakalimutan. <sighs> Lupaypay. <laughs> Uy, magandang title yun. Lupaypay sa Tagaytay. <laughs> Bali, gusto ko lang magpasalamat sa lahat na patuloy na sumusuporta sa YouTube channel natin, sa Facebook page. Maraming salamat. Bye-bye.